Grabe, ikaw na magsasawa sa ilog dito. Sa dami ng ilog, sa dami ng falls, Querocep lang ang malakas. And so ngayon kasama natin si Kuya Ronald, yung tour guide natin. Pupunta tayo doon sa isang falls dito sa Querocep. Actually, wala talagang pangalan tong falls na to, pero uh, pwede na rin natin tawagin Querocep Falls bukod doon sa falls na nasa tulay. So titignan natin. So ito yung tribal house nila dito. Yung pinagmimitingan daw ng mga katutubo.
Mm.
Yan.
Yan. Ito naman yung kabila niya na angat.
Ah.
Yan ang General Nakar. Yun, yung bundok na yun, General Nakar yan.
Kaya pagka tinitignan ko nga sa mapa, parang
Katabi lang yan.
salubong eh.
Salubong talaga sila.
Oo. Yan, nakakawala ang pagod pagka naririnig mo na yung tubig.
Yan ang hindi mo mabibili sa Kamaynilaan. Tsaka dito, yung mga hinahanap na mga wild. Sa mga down-down lang kayo mga sir. La, ligo na.
Ganda.
Dami pa niyan, doon pa sa baba.
Ah, ganda. Ito, malalim to.
Malalim yan, sir. Napakalinaw, kita mo yung baba. Dito, sir. Pwede mo siyang picturean dito, sir. Oh. Dito, sir. Hawak lang sa konti, ha.
Linaw, oh.
Linaw po yan. Ito po.
Sana namang libreng ilog.
Haha. Sinukat namin yan, nasa eighteen feet.
eighteen.
eighteen feet. Akala mo lang napakababaw at malinaw eh. Pero ang sukat niya, Isa pa lang yan, sir.
Wala pang pangalan tong ilog na to. Bahala na kayo kung ano ipapangalan nyo. Pero ang linaw ng tubig.
Alam niyo ba ito, sir? Alam niyo to?
Ano ba yan?
Yan yung araw-araw nyo.
Palay ba yan?
Ah, yan yung araw-araw nyo gamit sa bahay, walis tambo.
Walis tambo ba yan?
<laughs> Yan ang walis tambo.
So ito pala yung walis tambo, oh. Yung ginagawang walis tambo. Wow!
Kaya nakakapag-massage sa katawan kapag nakakapag mo.
Oo.
Yung ragasa na ganyan.
Hoy!
Go. Saan ang daan? Sige. Nature na nature yung dinaanan natin. Talagang natural na natural. Walang halong chemical. Oh, naganda dito.
Ito, nakabibigyan yung tubig ah.
Ganda. Ang daming ilog.
<laughs> Ang dami natin falls dito.
Grabe. Ikaw na magsasawa sa ilog dito. Sa dami ng ilog, sa dami ng falls. Querocep lang ang malakas. Ang daming ilog. Libre. Pero pagka pupunta kayo dito, kailangan magsama kayo ng lokal na alam yung daan. Kasi hindi talaga advisable lalo na sa mga matatanda, sa mga uh, kids, sa bata. Uh, kung hindi ka mahilig maglalakad sa bundok, hindi advisable para sa iyo to. Pero kung nature lover ka, pwede mo to puntahan. Sulit ang pagod mo. Grabe oh, ayan oh. Pawis na pawis na ako, naliligo na ako sa pawis. Pero ang sarap sa pakiramdam. Sulit. Libre, walang bayad. Ah, mag-aabot ka lang sa tour guide kasi hindi naman talaga to resort. Libre lang. Kumbaga pampalubag na lang dun sa magto-tour guide sa'yo. Kasi ang hirap nga talaga ng daan. Sobrang hirap. Promise.
Ano lang yun, ba?
Ayan.
Sabi na tayo dito, kalahati na tayo. Ah, sabi ko lang daw yung ano, na mga mga lawa. O mga ano, mga ulit. Yan, falls na naman yan.
Parang Laguna, no?
Lagoon, oo. May, meron ditong falls na parang ba barko.
Oh?
Oh, pahaba siya na ganon. Na yung korte ng bato, naging ugis barko. Nandun banda yon. Ugis barko siya.
Eh, kung, ma kung malayo, eh, wag na natin puntahan.
Hmm.
Eto, ano yan?
Ayan, ano din yan, falls.
Yung parang Laguna.
Oo, parang lagoon. Hindi siya talaga falls kasi pag sinabing falls, mataas ang bagsak ng tubig eh. Pero tingnan nyo naman, tingnan nyo naman kaganda.
Oo nga, Lagoon. Lagoon nga.
Mabula ang tubig.
Parang Sprite ah.
Oo, parang strike niya. Mabula ang tubig.
Sa ano, sa Majayjay may Sprite Falls eh.
Yan, tingnan nyo. Ang lalim ng tubig na yan, sir.
Malalim yan?
Oo, malalim na yan.
Sarap tumalo.
Mamaya, sir, bago tayo umuwi, dito muna kayo para, aba, sulitin nyo na yung ano.
Hindi, doon ako maliligo sa ano eh.
Pwede din naman, malapit lang. Makakaligo na kayo pagdating doon.
Uy, sarap.
Yan, ang dami pa niyan. Hanggang doon. Doon, yung sinasabi kong parang barko, abay, na, hindi nga nila kaya sisirin.
Malalim talaga.
Talaga malalim.
Grabe, ang ganda dito. Ito, lagoon, lagoon eh. Oh.
Tumalon nga dyan yung butaan. Yung butaan na malaki, hindi namin nasisi.
Anong buta?
Kainin niya, taniman niya ng mga saging, kamote.
Ayan.
Oo.
Ito natin.
Oo. Eh, ito na daan sa kabila. Pero, pwede naman kayo dyan, pero doon na lang tayo. Kasi maliligo pa naman kayo doon.